Kami yan eh.
<laughs>
<laughs> Nasaan ang ating V T R?
Tap ah, oo, B T R.
Si ano, si Donny Pangilinan, si Joshua Garcia, tsaka si Enrique Gil.
Asan ang ating V T R? Ayan. Bakit si Donny?
Pogi. <laughs> Pogi po, tsaka magaling po siyang umarte.
Gwapo para sa'yo.
Number one, Joshua Garcia. Number two, Enrique Gil. Number three, Paulo Avelino.
Bakit si Joshua Garcia?
Ay, so, um, para siyang angel. Tas ang amo-amo ng face niya. Ah, tsaka ano, magaling siyang aktor.
Ang number three, uh, sa male po, ang number three ko po si Alden Richards. Kasi ang pangalawa ko naman po si Coco Martin. Favorite ko na siya since sa indie films pa lang. Ang number one ko, of course, si Paulo Avelino. Uh, kitang-kita ko kasi sa kanya yung pagiging nonchalant po niya. Parang nakaka-challenge pag yung bigla kanyang ngingitian. Wala lang, parang kumikimchi lang yung feeling ko.
Ayan, natanong natin yung mga fanay kasi kung sino ang para sa kanila top three most handsome celebrities para sa kanila.
<chuckles>
Pero nagkabaligtad ng ano, ha, ng pangalan yung unang na-interview, yun yung si Ma- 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 Maika Bacarias, yung pangalawa si Jennifer Bernardo.
Mm. So, lumilitaw talaga ang Paulo Avelino, 'di ba?
Ayan. Oo, wow. Kasi ang ganda naman talaga ng face niya, di ba?
Oo, correct.
Oo. At eh, Enrique Gil nandun pa rin.
Anric Enrique Gil.
Maganda rin naman talaga ang mukha, di ba? Pero hindi na nga tayo magtatanungan dalawa kung sino ang...
Mm.
Tinanong ko kasi si Kuya Romel. Sabi ko, sino ba ang tatlo?
Hmm.
Kasi nung nakaraan, ah, yung three ah, most beautiful celebrities naman. Sabi niya, ang hirap magpangalan, lalo na sa kalagayan natin dahil baka may magtampo daw.
Ay gano'n?
Ay, sinabi mo si ganyan, kala ko ba maganda sa'yo si ano?
Mm. Pero ako magsasabi ako, pero hindi sa mga panahong ito, yung mga dati, 'di ba?
Oo. Oo, dati, yes.
Alam mo si Aga Muhlach dati, 'di ba? Siya nga sinasabing walang anggulo, 'di ba?
Oo. Yes, oo.
'Pag kinunan mo siya, kaya nakaharap, nakatabingi, 'di ba? Gwapo pa rin.
Oo.
Meron pang isa, Ian Veneracion.
Wala ring anggulo.
Oo, wala ring anggulo.
Bakit meron bang mga artistang may anggulo?
Hmm. May anggulo na pangit.
Ay, <laughs> grabe ka naman.
Oo, gano'n, oo.
Hindi, hindi yun yung best shot nila.
Hahanapan talaga hahanapan talaga ng anggulo yung iba, oo.
Ah, oo, oo. Yung iba maganda lang pagka ano, 'di ba? Yung pagka malayo.
Mm. Yes.
Yung mga ano, layogenic, ganon?
Yung iba, oo, maganda lang 'pag naka naka-side view, pero 'pag nakaharap na, wala na, kaya hanapan mo ng anggulo.
Oo. Oo, correct.
Sina a sina Aga, sina Ian, 'di mo sila hahanapan ng anggulo dahil talaga namang ano, kahit saan, ibaligtad mo man ang mukha nila, eh, gwapo pa rin sila.
Ay. Pero sa mga celebrities ngayon, oh, sino ba ang parang nakikita mo walang anggulo?
Oh.
Ay, eto ha, hindi na hindi ako bias ha.
Ang isa ring walang anggulo at gwapong-gwapo naman talaga ay noon na Onemig Bondoc.
Hmm. Oo, si Onemig.
Oh, 'di ba? <laughs> Napakagwapo niyan.
In fairness, si Onemig Bondoc,
Oo, and Oo, pretty face talaga 'yan si Uno, si Onemig.
marami, maraming gwapo noon.
Oo, correct.
Si Albert Martinez, isa rin yan.
Na si Onemig isa sa mga araw na 'to ay pini i iaano natin kasi maraming nagsa nagtatanong na kumusta na nga ba sila? Lalo na ngayon na magkakaroon pala ng reunion itong chi T G I S, 'di ba?
Mm-mm. Ay, ang bongga niyan.
Pipilitin nating mag-guest sa atin dito si Onemig.
Kasi si ano, nandito na, si Kim De Los Santos, di ba?
Correct, i okey.